Magandang araw, happy Thursday! Mukha ngang sinisipag si Dada at malawak na ang natapos niya sa pagmamawer. Habang ang walang pasok ay nandito nga kami ng mga bata sa labas ng bahay at nagtatambay. Masarap kasi magtambay dito sa labas at mahangin. Sa loob kasi ay napakainit. Napakaganda nga ng panahon ngayon at asul na asul ang langit. Ang sarap magtambay sa labas pagka ganito. Nag-iisip nga ako ng imemerienda lalo na't nandito ang mga bata sa bahay. Buti na lang at meron pang natirang saging na saba. Inisip ko nga ay piprituhin ko na lang ito dahil ito yung paborito ng mga bata. Mas masarap kasi kapag piniprito kapag kaganitong hinog na. Pag nandito talaga mga bata sa loob ng bahay at walang pasok, lagi ako nag-iisip ng makakain. Ganon din po ba kayo mga mare? Feeling ko kasi kapag nandito ang mga bata sa bahay ay laging gutom. Hindi naman katulad sa atin na pwedeng hindi na magmerienda dahil gustong makatipid. Kapag iniisip kasi natin ang mga anak natin, gusto natin laging may makakain. Napansin ko kasi kapag nandito lang sila sa bahay, doon lang sila bumabawi at may gana sila at maayos sila nakakakain. Pag nasa school kasi parang hindi sila maayos nakakain, lalo na pag busy sila sa school. Minsan nga napansin ko meron pa silang natirang pagkain galing sa school. At eto na, luto na ang merienda. Merienda tayo mga mare. At yan lang muna. Thanks for watching. God bless.